For today's video guys, itutur ko lang kayo guys. Saka manguha kami ng ano guys, manguha kami ng ganas guys kasi maglalawoy kami guys kasi wala.
Ito guys, ang
Gamot to guys. Ayan, kilala nyo ba yan guys? Gamot na to guys. Sabi nila guys, gamot na to sa kanser. Marami daw yung nakukuha na mga benefits. Ayan guys. Ayan, ano yan guys? Miracle. Miracle yan na gamot yan guys. Hatiin yan tapos lulutuin tapos inumin. Nakukuha daw yan kahit lahat ng kuan. Kasi marami din sa amin guys. Ayan guys. Oh.
Ito guys,
Ayan guys. Oh, ang dami. Ayan guys. Ano yan guys? Miracle yan. Miracle ng gamot guys. Marami yung benefits guys. Nakikilala ba kayo yan guys? Meron ba sa inyo yan guys? Yan. Yan guys. Wala lang guys. Nakilala ko lang sa inyo. Na marami yan sa amin guys. Yan ang mga gamot sa amin yan. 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 Ayan. Ayan. Oh, so na dito. <laughs> Ha?
Ayan, ito ang ano.
Ayan guys. Oh. Nakakatakot yan guys pag bumabaha kasi pumunta sa amin guys. Makapasok sa amin yan guys. Ayan.
Daming basura guys. Ano. Kapag baha ng araw eh.
Pagbaha yung isang araw guys. Ano dyan. Kasi pag naano yan guys, pumunta sa amin guys. Delikado yung bahay namin.
Oh, guys.
Ayan guys. Ayan oh. Ayan, ayan. Oh. Marami lang basura guys kasi yung sa iba sa taas kasi guys dito pag lumakas yung tubig guys, dito niya ano
Ito, bumaba.
Oh, nilagay niya dito yung mga basura guys, tapos kuan guys, dili na maanod.
Hindi, dumaloy.
Hindi.
Ay, ito. Aray, sakit ng kilid ko. Yan ang bahay namin guys.
Deka. Ito sa diri. Kanang lugar.
Mahadlok ba sa diha? Oh. Yan guys, so. Yung bahay na yan guys, wala na yung tao guys. Ano yan? Yung mga tao dyan guys, patay na. Yung nakatira dyan. Yan nga nakakatakot guys, paggabi. Natatakot ako dyan. Saka nakatakot din kasi baka may ano siya, may ahas. Baka may ahas guys na nakatira dyan. Kasi ang ano na guys, ang dami ng ano, damo-damo. Ayan guys. Ang dami na kasing damo dyan guys. Yan nakakatakot, di ba? Di ba kayo natakot guys? Ano nila yan, tawag nila yan dyan guys, haunted house. Tingnan mo yung asawa ko guys. Yan. Yan guys, yung tanim niya guys. Iyo ba na? Ano yan guys, marami ng bunga. Yan. Marami na yung bunga guys. Marami ba sa inyo yan guys na prutas? Ganyan. Kasi sa amin guys, karamihan guys, ganyan na prutas. Ayan. Yan. Yan guys, itutour ko lang kayo sa aming lugar guys. Kasi hindi pa lahat kasi guys nakikita guys. Ito yung, yan guys, walang tao yan, yan. Yan dyan guys, yung culvert yan guys. Yan dyan. Dyan dumadaloy guys pag nagbabaha guys. Dyan dumadaloy guys. Ayan. Tingnan mo yung asawa ko guys. Nag-exercise yan guys. Yan. Hilig yan sumayaw guys. Kasi yung kapitbahay namin guys, may nagpa-sounds guys. Ayan. <laughs> Tingnan mo yan guys. Yan. <laughs> <laughs> Yun guys, yung ano namin guys. Yan. Yan, ito kayo guys. Di ba guys, ang ganda ng ano guys. Yan. Yan guys. Itutour ko kayo guys. Di ba guys, oh, maganda ng panahon guys kasi ano yung parang isang buwan na yata guys. Palagi umuulan dito guys. Kaya nga yung labahan namin nababa na, nababaho na kasi nga hindi siya natutuyo agad. Hi guys. Welcome back to my YouTube channel. So yun guys, yun lang yung video ko guys. Tinutour ko lang kayo sa aming lugar guys. Kasi maganda dito guys sa aming lugar. Saka, wala lang guys. Wala lang. Ano ko lang kayo.
Oh, nagtanong lang ka. Wala man dahil.
Nag ano lang.
Ano ba yan?
Pasensya na kayo guys kasi wala akong ayos guys. Ganito naman talaga yung mukha natin kasi kahit mag-ayos tayo, wala naman tayong, hindi naman tayo gaganda. Kaya sa maraming maraming salamat sa nanonood ng aking video, nag-subscribe at nag-support. Sana maraming maraming salamat hanggang sa next video ko. Bye bye.